Guys, welcome back to my channel. This is Shan Garcia and for today's video guys, nagluluto lang po tayo guys. Ayan, nasunog na po yung ating niluluto. Ayan, nasunog na yung aking garlic. Ito na yung onion at saka yung ating ginger guys. Wala tayong taga-filming dito. Ako lang ang taga-filming. Kaya nahihirapan ako guys. Kaya ayan, ilagay na natin yung ating uh, pampasarap na ingredients. Ayan guys, stay tuned. Ayan guys, shout out everyone. Ito na yung ating chicken guys. So, i-slice ko siya ng slanting. Okay guys, cooking uh, moment tayo today. Cooking uh, time for today's video guys. Magluluto tayo ng napakasarap na putahe ng ating chicken. Ginisa natin siya sa butter, sa olive oil, at saka sa sesame oil. So, hindi tayo gumamit ng cooking oil guys. Ayan. Para um, masarap. Masarap. Okay, lagyan na natin ng ating chicken guys. So, ihalo-halo lang natin yung ating chicken. Yung ating chicken. Ihalo natin para habang ako'y nagluluto, papakita ko. Ayan, napaka-busy natin guys. So, papakainin natin ang ating mga alaga. Yung mga alaga ko kasi guys, nasa school. Yung mga bata. So, yung mga amo ko, yung mga employer ko, yung babae, uh, umalis yun. So, ito sa nagkita. Oh, ayan, umalis sila. So, wala, wala akong kasama dito. Kaya, eto, busy-busy sa work guys. Tapos na ako naglinis ng toilet. Tapos na, ay, hindi pa pala ako naglinis. Tapos ng toilet, guys. Hindi pa ako naglinis, naglinis ng toilet. Imagine. Uh, nag-arrange lang ako ng kanilang cabinet para sa mga ano, winter clothes nila. Ang gulo-gulo, grabe. So ngayon, pagkatapos ko doon, may nakasalang pa akong labahan na, labahan, labada. Kanina nandiyan yung madam ko, kaya hindi ako makapag-video-video. So, ito, nagluluto na tayo ngayon. So, medyo napagod ako.
Ating chicken, dagdagan natin siya ng sesame oil. Ayan, sesame oil yan guys. Tapos of course, lagyan natin siya ng asin, ng salt. Okay, lagyan naman natin siya ng ginger powder, garlic powder, black pepper. Ayan. Mix-mix na natin guys. Ayan guys, hindi pa luto yung ating chicken. So, i-cover muna natin. Ito na, i-cover na natin yung ating chicken. Nagluluto pa rin ako ng rice. Ayan, luto na yung ating rice. Ayan, pakakainin ko yung mga alaga kong, ay, luto na yung rice. Mga alaga ko ng Pinoy recipe, lutong Pinoy. Dahil Pinoy tayo guys, of course, lutong Pinoy yan ang ating chicken. Pakakainin natin sila ng rice.
A few moments later.
Kumukulo na na yung ating chicken. Open na natin at i-mix lang natin guys. Ang ating masarap na chicken. Ganyan. Ay, nag-sauce na siya guys. Ayan. Wala na nga, wala na akong nakikitang fresh na flesh. Ayan guys. Okay na yan. Okay na yung ating chicken. Konting kulo na lang at luto na guys. Tatapos yun guys, meron pa tayong mushroom na ilalagay. So ilagay na natin yung ating mushroom. Halo lang natin. So ayan guys. After na natin mailuto yung ating uh, mushroom, syempre meron din tayong broccoli. Ayan, lagay na natin ang ating broccoli guys. Ayan, para may gulay yung ating chicken. So ayan, mukhang masarap na siya guys. So hindi pa yan natatapos ha. Meron pa tayong Sauce niyan, guys. Kailangan may sauce yan, guys. So, aside natin gagawin yung sauce. Para masarap na masarap na yung ating chicken, malasa na yung ating chicken, lagyan natin siya ng Heinz Worcester sauce. Ayan. Pampasarap to, guys. Ayan, lagyan natin siya ng pampasarap na. Okay. So, ayan na, guys, ang ating chicken. Set aside natin ito. Kunin ko lang yung uh, sauce niya sa baba at ilagay natin sa sauce. Gagawa tayo ng sauce. Okay, guys. So, kukunin lang natin yung sauce para yung sauce natin ay malasa. Yung sauce natin, so gagawa tayo ng ano, uh, creamy sauce. Lagyan natin siya ng little bit of water, yung pinaglagaan natin kanina ng broccoli. Ayan. Okay, lagyan natin siya ng uh, sauce. Ayan. Mix-mix lang natin, guys. Tapos, lagyan natin ng olive, ah, hindi olive oil to. <laughs> Sesame oil. Ayan, sesame oil. Lagyan natin ng, guys, lagyan natin ng teriyaki sauce. Ayan, teriyaki sauce. Then, lagyan lang natin siya ng soy sauce. Ayan, konting soy sauce lang, guys. Sunod na natin ilagay ang ating, ating ilagay ang white vinegar, guys. Ayan, white vinegar. Konting white vinegar lang. First, garlic powder. Aha. Black pepper. Ayan, black pepper. Ayan, lagyan natin siya ng broth cubes. Chicken na uh, broth cubes or Maggi cubes. Ayan. Lagyan na natin siya ng cornstarch para lumapot yung ating ano. Tansyahin na lang natin, guys. Ayan yung aking cornstarch. Tansya-tansya na lang. Ayan, okay na yan. Of course, yung ating salt na pampalasa. Ayun, okay na. Naparami yata. Okay, mix-mix lang natin bago natin ilagay sa fire yung ating sauce na masarap. And of course, bago natin ilagay yan dyan, meron pa tayong kulang na ingredients. Yung ating butter. Wait lang, kunin natin ang butter. Ayan, lagyan na natin yung ating butter. So, so pwede na natin ilagay sa fire yung ating sauce.
Ayan, naka-fry na guys. So, ayan lang natin siyang kumulo at lumapot yung ating sauce. Ayan guys, may malapot na yung ating sauce. Ayan na. Mukhang masarap ang ating sauce. Lagyan na, lagyan natin siya ng konting anghang guys. May chili powder ako. Yung dry siya, dry siya. Uh, gustong-gusto naman ng mga alaga ko yung medyo maanghang. So, lagyan natin ng anghang ng konti yung ating sauce para maanghang siya guys. So, ayan. Tikman na natin. Tikman lang natin yung sauce. Tikman ko lang ang ating sauce. Mm! Tamang-tama ang lasa at, at timpla. Ayan, luto na yung ating sauce. Ito na yung ating rice. Yung aking rice, guys. Siyempre, lagyan natin siya na. Ito na yung ating chicken. Lagyan natin dito. Ayan, lagyan na natin. Ayan, guys, lagyan natin siya ng broccoli. Ayun, may broccoli siya, guys. Ayan. Dagdagan natin. Ayan, okay na siguro sa akin yan. Tapos, lagyan natin siya ng sauce. Ito na yung sauce natin, guys. Ayan na yung sauce natin. Ayan. Kung gusto niyo dagdagan ng chicken, okay. Okay. Ready na. Thank you so much for watching. Kakain na ako. Mmm. Yummy. Mm, sarap na, guys. Try this recipe. Thank you. Bye.